Okay mga boss, this video for the day, okay. Nagbaba po tayo dito mga kasamahan po natin ng Rusi T C one two five
Walang pag-asa sa kabila. Walang pag-asa sa follower, walang pag-asa sa truck. Siya ka.
Macho boss, mga boss.
Walang pag-asa.
Ito nga po pala ay ang sira na to ay yung cambio niya, yung trasera or third gear.
Kaya naman pala ito.
Ito, panoorin po natin yung kanilang ginagawa.
Gasket pwede pa.
Yan.
three five.
Nakita po ninyo dito kung paano nila binaba
Ya.
at uh, binaklas ang makina ng Rusi T C.
Dong, alino, kitang-kita ka dong.
Puro ako na dito.
Ipitira mo dong.
Yung
Video yan, video. Padala natin sa Hong Kong.
Dala mo na.
<laughs> Uy!
Ito nga po pala, ang gumagawa nga po pala ay ang, ang head po ng mekaniko ng Rusi, ang ating katropang Rusi.
<laughs> Gini oh.
Noy.
Di tama na.
Bang.
Yan, chinecheck po nila dyan yung gear, kung may tama yung gear.
Kasi nakalasin natin ito. Open.
Ibang na rin yan. Itong cable pwede pa.
Ikot pa saan? Tapos sa loob.
Pantimbang.
Kala ko panliit. At ihaya mo, pakabila. Dito. Sa akin mo para. Kasi hindi mo lang. Yan, oh, dali-dali mo.
Bata, yung mama, ay panlang.
Baka lang ma... Isa. Mukha pa rin.
Gawin mo ang vlog.
Ay, mga ito tumakbo. Samahan niya nung hindi na atras eh. Masama ay kang bagay natin yan. Biglain. Biglain.
Yan po, binabaklas na po yung piston.
Eh, paano ang gagawin natin? Eh, ang karburador eh.
Pwede ba?
Tsagain mo na muna. At ikaw pa lang karburador.
Gas.
Lulunod mo eh.
Ang malabo ka. Kaya nga.
Yan na.
Ilaw na. Ilaw daw. Wala. Oh, baka may dalawa sa screw. Wala daw sa customer. Oh, Ibes.
Yan, nabaklas na nila.
Oo, pwede pa
Yan, ayun na yung mga gear ng cambio.
crankcase, makakabawi. Makakabawi, walang tama.
Yan yung gear naman ng kick. Yung kinuha na yan. Yan sa kick. Yung kick ay
Hanapin mo na sa
Ah, makakabawi tayo ang kawaksak, boys.
okay pa dyan.
yo.
Wala nga siyang wasak.
Dapat na yung ginamit na ngayon, patay ng customer. Parang pag-gambar ko na may
Ano ba? Di ba sa mababa?
Bago. Bagong sirain.
Yan, hinuhugot nila yung shifting ng cambio.
Yo, ayos na. Bago na ulit.
Oh, gago. Bagong illustrate, oh.
Kaya na. Kaya kami.
Yan, chinecheck po yung ano, yung pulley.
Biyahe nga, sir.
Kung okay pa yung mga connecting rod.
Nahiling na nga ako hapon eh.
Una na yung truck ko nga pa si Picture.
Sabi ni sir, eh, kayong dalawa, kayong dalawa.
Tsaka yung mga bearing niya.
<laughs> Nga pa si Joel ah.
Sa nakita naman siya na okay siya.
Ano? Minsan mino.
Siyempre, bibidyo mo yung nagagawa.
Hindi siya mapapalitan.
Ah, ano.
Shout out, shout out.
Yan, ganyan po mag-check ng ano, connecting rod.
Wala pa, wala pang alog.
Pag may alog,
Kung may
Pwede pa palit.
Tsaka
alog.
sinisira, pero pag walang alog, good yun.
helper, eh, ako, ibibidyoan mo helper. Oh.
Ah.
Ngiti mo na.
Okay yan.
Kung may alog yan, palit na siguro niya lahat.
Oh, palitan timing gear lang. Pwede ba? Ayos yan.
Basilya, no? Palit si Gunyal yan, boy! Hindi nga, kami alis.
Oh,
Tara, tayo na to.
Tara.
ito ang pag-asa. Pag-asang gear. Kumakalkal na.
Kala ko kukuha kayo ng ano, dapat na lang.
Tsereng! Walang tama, walang tama.
Di, sarap to.
Para makabawi.
Ano yung kukuha ng karangsa? Kukuha tayo ng ba?
Pa, tamo.
Walang tama, para makabawi.
Yan, yan po yung gear ng mga cambio.
Ah, wala.
Tapos parang
Walang tama, makakabawi.
Yung chinecheck ko kung may tama. Yung third gear talaga may tama.
Wala pa.
Yung trasera.
Masyado nang pinaga yung pagmemelo yan.
Yan, trasera yung may tama talaga. Pero gagawa na lang ng pala ng ating mekaniko yan, ng ating tropang Rusi na mekaniko. Para hindi na gumastos yung ano, yung ating buyer.
Puro lang istari. Ayo, pati mga braso, ba't nagkatalas braso mo?
Atuon din eh.
Yan, natanggal na yung isang
Ilat ni. Dong, gabi. Bago ba? So, ito wala pang tama. Hindi pa nakalakad.
Okay pa. Makakabawi sa two five.
Tamo nga, ito pa, wasir.
Ah.
Ay, wala.
Walang daan yung washer niyan.
Walang daan.
Makakabawi.
Sa ito pa.
Ah.
Ayun, nakakabawi
Ay, buwan naman ang crankcase.
Maliit na naman. Sa bagay, sa kasamang poste, pwede yan.
Hmm, poste.
Ay, may mga gatak na oh. Bingaw. May bingaw na.
Ha?
May bingaw.
Mga butas no? Sira na yan, butas eh.
Pwede sa ano. Toy, pula, toy, pulasa mo din. Ang ating langis, walang na.
Oh, tapon na yan, butas na. Hindi na pwede.
<laughs> Timbang yan.
Di ba?
Ba, aabutin.
Ah. At ito mo, may gatak, may bingaw na oh. Ito, pwede pa. Ah. May bingaw na.
Raymond, wala?
Pumunta Manila.
Ba?
Oo.